Good morning! Magluluto tayo ng isda, yung pang-isda na galing kay Father, yung yellow fin. Okay? So, ito ang una kong ginawa. Ayan. Nagtusta muna ako ng liempo. And then, sige, mamaya ang kwento ha. Yan ang itsura niya ng liempo. And then, lagay na natin si... Ay, naku, nagkahulog ang aking sili. Luya, bawang, sibuyas. Ayan. Sabay-sabay na yan. All together. Konting sangkot siya. Sarap yan. Garantisadong masarap yan. Yan. So, ngayon, ilagay natin sa ilalim. Ayan. Nandyan siya. And then, ilagay na natin si isda. So, ayan yung isda na binigay ni Father, pasalubong from, saan galing na ngayon? Infanta, Quezon. Ayan. So, ulo. Ang laki ng ulo. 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 Ayan. At ayan. Napuno ang aking kawali. Napuno. Aha. Diba sabi ko sa inyo na medyo nagpapalit-palit na ako unti-unti ng aking mga gamit sa kusina. So, ayan na. Naka-stainless na ako ng kawali. And then, lagyan na natin siya ng sili sa ibabaw. Yan. And then, sa ngayon ay lagyan natin ng lemon muna tayo. And then, lalagyan ko siya ng hot water. Okay. Wala ang hot water. Wait lang, tatakbo ko. Nandito hot water. Wait lang. Hot water, please. Ang layo pa ng pinanggalingan ng aking hot water. Lagyan na natin. Ayan. Ayan. Naku, sarap na. Na-imagine ko na. And then, lagyan natin siya ng konting asin. Ayan. Okay. Ayan na. Siyempre, tatakpan na natin para ako'y makadaldal na. Yan na. So, tama na yung medium na apoy. So, ito kwento niyan. Naglalaway na naman ako. Ito na naman eh. Nagluluto pa lang, naglalaway na. Alam niyo ba yung liempo? 2 kulo tapon na yung ginagawa ko parate. Lagi yan ha, sa pork and beef. 2 kulo tapon. And then hiniwa ko ng medyo malalaki para naman ang sarap kagatin yan mamaya pagka lumambot na siya. <laughs> Oh, ayan ang proseso. And then sinangkutsa ko lang siya. Ngayon, lalagyan ko yan mamaya ng Gata. Pwede namang walang gata. Pwede namang ganyan lang, kasimple. Parang lutong paksiw. Ganon. So, pwede yan. Pero, itry nyo yung may gata. Alam nyo yung kombinasyon ng mga liempo. Yung linamnam ng liempo, tsaka yung linamnam ng gata. Ako, napakasarap niyan. Sigurado. 100%. So, ito yung aking gata. Ilalagay ko mamaya, okay? So, buo-buo kasi naka-stock yan sa freezer. Pinabili ko kahapon. Hindi ako nakaluto kahapon. So, ngayon, kaya medyo matigas-tigas. Okay na siya. Oh, ayan na. Okay. Later, later. So, ayan na. Hey, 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 hey. Pwede na natin ano, ilagay ang ating gata. Ito na si kakang gata. Ilagay na natin lahat to kasi sayang naman kung magtitira pa tayo, masisira na lang yan. Pero nasa inyo naman yun. Depende sa inyo kung gusto nyo lagyan o hindi. Or konti lang ilagay nyo or marami. So, depende sa inyo. Okay? So, takpan na natin. Pero ito lang ha, sa gata, kakang gata. Pasok yan sa listahan ni Doc Grace dun sa safe list. Pero hindi naman ibig sabihin, Diyos ko, baka naman araw-arawin nyo naman yung ano, pagluluto ng kakang gata na mga food na low carb food na may kakang gata. Eh, huwag naman po kasi sa totoo lang, matamis pa rin. Diba? Kakang gata. Ang tamis kaya niya. So, ano pa rin, siguro tama na yung ano, pinakamarami na yung 2 beses sa isang buwan. Kasi matamis talaga eh, kahit pasok siya sa ano, sa safe list. Opo, ha? So, ako ganun eh, pag nalasahan ko matamis, teka muna, parang ano, limit pa rin. So, nililimitahan ko yan. So, siguro 2 beses sa isang buwan, pwede na. Okay po. So, later ha, titikman natin mamaya-maya. So, this is it! Ayan na. Diyos ko, lutong-luto na talaga. Okay. So, tikman na natin. Tinikman ko na to kanina, pero syempre, tikman natin ulit. Tinimplahan ko na. Nilagyan ko ng konting asin. Pero, perfect na yung asim. So, yung lemon na nilagay ko, yun lang. Wala na akong nilagay na ibang asim. Perfect na. So, patayin na natin ang apoy. At natutuyuan na. Tikman natin at hahalukayin natin ang taba. I-focus mo yung ano, yung pagkalapot niya. Oh. Oh, di ba? Sarap niyan. And then, ayan, tikman natin itong isa. Hinahanap ko ang mga taba. Ayan na, naglitawan na sila. Ang mga taba. Meron pa ditong ano yun, mas magandang taba. Ayan. Taba, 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 taba. Ayan.
Ano yan?
O, diba? <laughs> Kaya masarap magluto. Hi, nako. Thank you, Sidekick. At halika, samahan mo kung tikman natin to. Thank you. At kami ay magbe-breakfast na. After nito, magpa-first meal na kami. So, umalis na ang aming apo. Pumasok na sa school. Kaya ngayon kami kakain na.
Tayo ang magsundo.
Yes. Okay, darling. So, time now is mag-alas 12 na. Pero, ito. Titikman na natin to. Mabe-break na ang ating fasting. Taba, oh. Naglalaway na naman ako. Darling. Nako. You will forget your name. Da. At saka yung sauce niya, grabe. Napakalapot. Perfect, 100% isda.
Ibang kulay ng dilaw nito.
Linamnam. Ayan na, meron ka ng protina, fats and protein, yung liempo. Protina pa rin yung isda. Diba? Ano kaya mas magandang terno dito? Parang masarap kung meron siyang konting gulay. Like, ano, pwedeng malunggay with egg. Scrambled mo lang. Then omelette, lagyan malunggay, o kaya talbos ng kamote, o kaya pechay. Sarap may gulay. Ang sarap ng liempo. Taba, oh. Napakalinamnam. Nag-blend nga yung ano eh. Yung taba tsaka yung gata. Tsaka yung lemon. Sarap. Sarap. Try niyo po. Soft bone. Sayang. <laughs> Soft bone ng liempo. Maraming isda na pwedeng gawin ganitong luto. Yes, marami. Galunggong lang eh. Ano, pero mahal na ng galunggong. Maraming isda na pwede. Ito kasi eh, regalo ni Father. Pasalubong niya from Infanta. So, yan ang naisip ko na gawin sa kanya. At napakalinamnam. Sulit na sulit. Ito nga eh, yung luto na yan na may paksiw na may gata. Pwede mong paibabawan niya ng pechay. Pwede. Talbos ng kamote. Pwede rin. Dahon-dahon. Pwede yan. Yes. Thank you. Kakain na kami.